So magandang gabi mga kajara. So ituro ko sa inyo kung paano ilipat dito yung hawakan ng knob. Ito na to, nabili ko ito sa Shopee, no? So ganito lang. Yung iba, tinatanggal nila ito, itong C-clip. Pero wag na wag mong subukan yan. Masisira ang buhay mo. Ang technique dito, kumuha ka ng screwdriver, ganito. So meron parang i-screw yan dyan sa loob mga kajara, yan. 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 Screwin natin ha. Yan. Screwin natin. So, screwin natin mga kajara, ganyan. So ayan mga kajara, natanggal na natin ang knob. So pwede na natin ilipat ito. So ayan, natanggal na natin ang knob. Pwede natin ilipat kung saan mo gusto, ganyan. O ganyan, no? O yan. Pwede ganyan. O, pwede ganyan. O. So yun lang mga kajara. Yan lang. O, yun lang. So, oh, yan. Oh. Hindi na pwedeng tanggalin itong C-clip.